Huy, may sobra pa pala sa tulo laway. Hala siya, gumagrabe na. Ano pa pinapanood nito? Hindi naman ako mahilig sa mga magagandang katawan, guys, pero talagang merong napag-caught ng attention ko. At izinum pa nga, Diyos ko. <laughs> Napapansin nyo din ba yung napapansin ko?
Kaya pala tahimik. Ha? Paano yun? Paano yun?
Hindi, akala ko nga katawan lang. Natatawa ko sa mga alaga nila.
Bakit?
Natatawa ako kasi may paganyan, oh. Hindi siya yung <laughs> tingnan mo nga, oh. Hindi siya yung pa-exage. Parang cutie patuti lang. Yung ganon.
Pero pag lumaki yan, cutie patuti talaga.
Hindi, ayoko din naman yung maugat-ugat. <laughs>
Ano pala yung gusto mo?
Yung sakto lang.
Yung para sa akin?
Yung malinis, mabango, ganun, okay na ako dun.
Sa akin pala.
Sakto lang din.
Malinis.
Malinis, mabango, pwedeng i-lollipop. Lollipop! Uy!
Yan pala.
Wala, nakakatawa. Parang ayaw nang lumaki. Parang lagyan mo muna ng yeast para lumaki, charis.
<laughs> Paano pala mag-lollipop?
Hmm? Tuturuan ko kayo. Gusto niya. Someone taught me about this. Charis!
Hu hu hu.
Secret. Basta ano, lalaki, kung paano daw masyasharpan yung mga lalaki habang nagbubuko juice. Oo. Sabi niya, kunwari ito. Ito yung ulo. 'Di ba? Tapos meron niyang paganyan dyan. Basta, pag maglolipop-lollipop ka, didila-dilaan mo yung may butas. <laughs> Kilig. Tapos, dito din. Basta paikot-ikutin mo lang. Tapos, ayan, dito na, ganyan. Huwag mo muna idiretso para naman may, ano, may excitement. <laughs> Tapos, sinusupsup din yung, ano, yung mga sabaw. Charis! Yung mga bola-bola. Bola-bola! Ayun nga. Yung mga ganun, parang balot yan. <laughs> Oo. Eh, i-apply ko yun kay Bobby at legit. Ah! Ganun.